Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Napakahalagang bagay ang pagkakilala kay Kristo. Naniniwala ako na ang kaligtasan ay nakaugat sa tamang pagkakaunawa ng kanyang persona sapagkat siya ang may akda ng ating kaligtasan. Subalit paano kung ang paniniwala ng isang tao sa kanya ay hanggang tao na lamang o isang propeta lamang? Mayroon kayang tunay na pananampalataya? Ating tunghayan ang kasagutan sa ikawalong kabanata ng Juan, talatang labing tatlo hanggang ikalimampu't siyam. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo, kaibigan? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at handang mag-aral at matuto ng banal na salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan niyo po ako at tayo ay mag-aral ng mabuting balita ng Panginoon. Ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral ng Ebanghelyo ni Juan. Sa oras na ito ay nasa ikalawang bahagi tayo ng ikawalong kabanata simula sa talatang labing tatlo hanggang limampu at siyam. Sa pamamagitan ng mga talatang ito, ipagpapatuloy po natin ang pakikipagtalakayan ni Jesus sa mga taong nagnanais na pumatay sa Kanya. Kabilang sa mga ito ang mga pinuno ng relihiyon, mga eskriba, pariseo at mga taong hindi naniniwala sa Kanya. Matapos ipahayag at ipatotoo ng Panginoong Hesus sa ikalabing dalawang talata na siya ang ilaw ng sanlibutan, nagsimula na ang mainitang pakikipagtalakayan niya sa mga pinuno ng relihiyon. Nais nilang pawalang halaga ang patotoo ng Panginoong Hesus tungkol sa kanyang sarili. Kaya tinuligsa nila ang mga sinabi ni Jesus bilang patotoo sa kanyang sarili. Ganito ang mababasa natin sa ikalabing tatlo hanggang labing apat. Sinabi sa kanya ng mga Pariseo, "Ikaw ang nagpapatotoo sa iyong sarili. Hindi maaaring tanggapin ang patotoo mo." Sumagot si Jesus, "Kahit ako ang nagpapatotoo sa aking sarili, totoo ang aking sinasabi sapagkat alam ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako paroroon. Ngunit hindi ninyo alam ang aking pinanggalingan at ang aking paroroonan." Sa dalawang talata na ating binasa, kapansin-pansin ang tunay na damdamin ng mga pinuno ng mga relihiyon kay Jesus. Pinararatangan nila si Jesus na nagmamapuri sa kanyang sarili sapagkat inaako niyang siya ang ilaw na nagbibigay ng liwanag. Ganoon pa man, hindi hinayaan ni Jesus na siya ay patuloy nilang akusahan. Kaya naman, nagbigay siya ng tatlong kadahilanan kung bakit dapat nilang paniwalaan ang kanyang patotoo. Una, sinabi ni Jesus sa kanila na alam niya kung saan siya nanggaling at kung saan siya paroroon. Ito ang kanyang sinabi sa mga talata na ating binasa.
Alam ba ninyo na sa sanlibutang ito, may mga bagay na hindi natin alam kung saan nagmula o nanggaling? Kahit na nga maging ang bagay na ito ay hindi rin nila alam kung saan sila nagmula. Ganoon din naman, mayroong ding mga tao sa sanlibutang ito na hindi nila alam kung saan sila nagmula. Marahil alam nila ang kanilang pinagmulan at kung saan sila nagmula. Subalit, isa ang hindi nila nasisiguro, ang kanilang paroroonan pagkatapos ng buhay na ito. Kakaiba ang Panginoong Hesus. Hindi lamang siya nakatitiyak sa kanyang pinagmulan, sa halip tiyak din niya ang kanyang paroroonan. Ang ikalawang dahilan kung bakit dapat nilang paniwalaan ang patotoo ay matatagpuan natin sa ikalabing lima hanggang labing anim na talata. Ganito ang sinasabi: Humahatol kayo ayon sa paghatol ng tao, ngunit hindi ako humahatol kanino man. Humahatol man ako, tama ang aking hatol, sapagkat hindi lamang ako ang humahatol, kundi ako at ang amang nagsugo sa akin. Nasusulat sa inyong kautusan na dapat tanggapin ang patotoo ng dalawang tao. Nagpatotoo ako tungkol sa aking sarili at nagpatotoo rin ang amang nagsugo sa akin. Hindi ako humahatol ng ayon sa laman. Ito ang ikalawang dahilan ni Jesus kung bakit dapat nilang paniwalaan ang kanyang patotoo. May hangganan ang ating paghatol dahil sa kakulangan ng ating kakayahan at kaisipan na tuklasin at alamin ang lahat ng bagay. Halimbawa, ang paniniwalang ebolusyon. Ang tangi lamang kanyang ipinakita ay ang sinasabi ng agham pawang mga kuro-kuro at haka-haka. Hindi nila mabigyan ng tumpak at makatotohanang paliwanag ang bagay na kanilang pinaniniwalaan tungkol sa nasabing usapin. Haka-haka at walang matibay na saligan. Ang tao ay may kalayaang tanggapin at paniwalaan ang mga haka-haka. Ganoon din naman, mayroon din siyang kalayaan na paniwalaan at panindigan ang tunay na kapahayagan na kanyang nalaman. Kung ang isang tao ay humahatol o nagpapasya ng ayon sa laman, malinaw na ang ginagamit niyang batayan ay galing lamang sa kanyang haka-haka o palapalagay. Kakaiba ang Panginoong Hesus. Sinabi niya na hindi siya humahatol ng ayon sa laman o gawa ng tao. Ang ibinibigay niyang hatol sa lahat ay nagmumula sa langit. Dahil ang kanyang ibinibigay na hatol ay makatarungan at makatwiran ayon sa dakilang kaalaman ng Diyos, ipinapahayag niya sa sanlibutan ang pananaw at saligan ng Diyos sa bawat bagay na may kinalaman sa kanyang layunin. Kaya nga, malinaw na ang sinasabi ni Jesus sa mga pinuno ng relihiyon tungkol sa kanyang sarili ay isang kapahayagan, at ito'y higit na malalim kaysa pananaw at kaisipan ng sinumang tao.
Matapos sabihin ni Jesus na siya ay hindi humusga sa pamamagitan ng laman kundi sa kapahayagang galing sa Diyos, sinabi niya na nasusulat sa kanilang kautusan na ang patotoo ng dalawang tao ay higit na patotoo. Sinabi niya ito upang ipakita na hindi lamang siya ang nagpapatotoo sa kanyang sarili. Sa halip, maging ang Diyos na nasa langit ay tuwiran din nagpapatotoo tungkol kay Jesus. Ganito ang kanyang sinabi sa ikalabing pito hanggang labing walo. Nasusulat sa inyong kautusan na dapat tanggapin ang patotoo ng dalawang tao. Nagpatotoo ako tungkol sa aking sarili at nagpatotoo rin ang amang nagsugo sa akin. Ang ikatlong dahilan kung bakit dapat nilang paniwalaan ang patotoo ni Jesus ay sapagkat maging ang Diyos Ama ay nagpatotoo rin tungkol sa Kanya. Malinaw na dalawa ang nagpatotoo tungkol kay Jesus, siya at ang Diyos Ama. Bagay na dahilan upang siya'y lubos na paniwalaan sa kanyang patotoo na siya ang ilaw ng sanlibutan. Ganito naman ang mababasa natin sa aklat ni Mateo, Kabanata tatlo, talata labing-anim hanggang labing-pito. Nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos. Bumaba sa kanya gaya ng isang kalapati at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Ito'y may kinalaman sa patotoo ng Diyos Ama kay Jesus. Subalit dahil sa labis na kamangmangan at kawalan ng kakayahan ng mga pinuno ng relihiyon na unawain ang makalangit na bagay, sila'y labis na nagulumihanan. Kaya't tinanong nila si Jesus. Ganito ang kanilang katanungan sa ikalabing siyam hanggang dalawamput dalawa. Kaya't siya ay tinanong nila, "Nasaan ang iyong ama?" Sumagot si Jesus, "Hindi ninyo ako nakikilala, ni ang aking ama. Kung nakikilala ninyo ako, siya ay makikilala rin ninyo." Ito'y sinabi ni Jesus nang siya ay nagtuturo sa templo, sa may lalagyan ng kaloob. Ngunit walang nangahas dumakip sa kanya, sapagkat hindi pa niya oras. Muling sinabi ni Jesus sa kanila, "Ako'y yayaon, hahanapin ninyo ako, ngunit mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko." Malinaw na ang katanungan ng mga pinuno ng relihiyon sa mga talata na ating binasa ay nagpapakita na inuunawa nila ang sinasabi ni Jesus sa literal na kaisipan. Muli nilang sinalamin ang kapanganakan ni Jesus sa laman. Hindi nila naunawaan na ang tinutukoy ng Ama ng Panginoong Jesus ay ang Diyos sa langit. Ito ang isang katotohanan, bagamat nag-iisang bugtong na anak ng Diyos ang ating Panginoong Jesus. Subalit dahil sa pagtanggap at pananampalataya natin sa Kanya, tayo rin ay pinagkalooban ng karapatang maging anak ng Diyos.
Ang bagay na ito ay pinatunayan ni Apostol Juan na kanyang isulat sa unang kabanata ng aklat ni Juan, talata labing dalawa ang ganito: Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Dahil dito, lahat ng mananampalataya kay Jesus ay may karapatang tumawag ng Ama sa ating Diyos na buhay. Samantala, sa talatang ikadalawampu hanggang dalawamput dalawa na ating binasa, muling nagkaroon ng maling pangunawa ang mga nakikinig sa kanya sa sinabi ni Jesus. Ito'y kanilang ipinamalas sa pamamagitan na rin ng kanilang mga katanungan. Tunay ngang lumalakad sa kadiliman ang mga Hudyong kausap ni Jesus. Una, tinanong nila kay Jesus kung nasaan ang kanyang ama. Ikalawa, itinanong nila, papatayin ni Jesus ang kanyang sarili? Bakit nila naitanong ang mga bagay na ito? Sapagkat sila'y namumuhay sa kadiliman. At hindi nila ganap na naunawaan ang mga bagay na nasa liwanag, mga bagay na ang layunin ay espiritual. Hindi nila naunawaan na ang mga bagay na sinasabi ni Jesus ay may kinalaman sa kanyang pagkapako at pagkamatay sa krus. Hindi niya papatayin ang kanyang sarili. Sa halip ito'y kusang loob niyang ipagkakaloob bilang kabayaran at pantubos sa lahat ng ating mga kasalanan. Hindi nila naunawaan ang katotohanan ng pagdating ng tatlong araw matapos mamatay si Jesus, siya'y muling mabubuhay mula sa mga patay. Hindi nila naunawaan na siya ay muling aakyat sa langit at uupo sa kanang trono ng Diyos Ama. Nagpatuloy nga si Jesus ng pakikipag-usap niya sa pinuno ng relihiyon at sa mga Hudyong naroroon. Sa pagkakataong ito, mas pinalawak niya ang pagpapaliwanag sa mga bagay na kanyang pinatotohanan sa kanila. Ganito po ang ating mababasa sa ikadalawamput tatlo hanggang tatlumpu. Sinabi ng mga Hudyo, magpapakamatay kaya siya kaya niya sinasabing, hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko. Sumagot si Jesus, kayo'y taga-ibaba, ako'y taga-itaas, kayo'y taga-sanlibutang ito, ako'y hindi. Kaya sinasabi ko sa inyo, mamamatay nga kayo sa inyong mga kasalanan kung hindi kayo maniniwalang ako'y si ako nga. Sino ka ba? Tanong nila. Sumagot si Jesus, ako yaong sinabi ko na sa inyo mula pa noong una. Marami akong masasabi at maihahatol laban sa inyo. Ngunit totoo ang sinasabi ng nagsugo sa akin at ang narinig ko sa kanya, ang ipinapahayag ko sa sanlibutan. Hindi nila naunawaan na siya'y nagsasalita tungkol sa Ama. Kaya't sinabi ni Jesus, kapag naitaas na ninyo ang anak ng tao, malalaman ninyong ako'y si ako nga. Wala akong ginawa sa ganang sarili ko lamang. Nagsasalita ako ayon sa itinuro sa akin ng Ama. At kasama ko ang nagsugo sa akin. Hindi niya ako iniiwan sapagkat lagi kong ginagawa ang nakalulugod sa kanya. Marami sa nakarinig nito ang naniwala sa kanya.
Ang paniniwala sa bagay na sinabi ni Jesus tungkol sa kanila ay masusumpungan sa unang Korinto, ikadalawang kabanata, sa ika-labing apat na talata. Sapagkat ang taong di nagtataglay ng Espiritu ay ayaw tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos. Para sa kanila, kahangalan ang mga iyon at di nila naunawaan, sapagkat ang mga bagay na espiritual ay maunawaan lamang sa paraang espiritual. Ito ang malinaw na katotohanan sa kalagayan ng mga kausap ni Jesus. Ang tanging naunawaan nila ang mga bagay na panlupa at hindi ang mga makalangit o espiritual na bagay. Wala ang Espiritu ng Diyos sa kanila. Kung kaya't ayaw nilang tumanggap ng mga katotohanang espiritual. Kaya nga, ang hantungan ng mga taong ito ay kamatayan. Kamatayan dahil sa kanilang kasalanan. Mga kaibigan, ang espiritual na kamatayan ay dahil sa kasalanan. Ang kamatayang espiritual ay bunga ng kasalanan. Subalit ang Diyos ang nagbigay ng paraan upang tayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito'y sa pamamagitan ng pagtanggap at pagkilala natin kay Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Sa talata na ating binasa, sinabi ng Panginoon na ang sinumang mananampalataya sa Kanya, hindi na sila mamamatay sa kasalanan. Ganito ang alok sa atin ng Panginoong Jesus. Kung mananampalataya tayo, hindi na tayo mamamatay na makasalanan. Subalit, kung mananatili tayong magmamatigas sa harapan ng Panginoong Hesus, kamatayang espiritual ang magiging bunga ng kasalanan dahil sa hindi pananalig kay Kristo. Samantala, pinapaalalahanan naman ni Jesus ang mga Hudyong naniniwala sa Kanya. Sinabi niya na sila'y mananatiling naniniwala sa salita ng Diyos o sa Kanyang sinasabi, sila nga'y mapapatunayang Kanyang mga alagad. Sapagkat malalaman nila ang katotohanan at ang katotohanan ito ang magpapalaya sa kanila. Ganito ang mababasa natin sa ika-tatlumput isa hanggang tatlumput pito. Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Lahi kami ni Abraham, tugon nila, at kailanmay di kami naalipin ninuman. Paano mo masasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, tandaan ninyo, alipin ng kasalanan ang lahat ng nagkakasala. Ang alipin ay hindi kabilang sa sambayanan sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kapag kayo'y pinalaya ng anak, tunay nga kayong malaya. Nalalaman kong lahi kayo ni Abraham. Gayunmay, pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat walang pitak sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang aking nakita sa aking ama, ginagawa naman ninyo ang inyong narinig sa inyong ama.
Sa ikatatlumput isa hanggang dalawang talata ay malinaw na makikita natin na tanging pananampalataya lamang ang makapagliligtas. Subalit ang pananampalatayang nakapagliligtas ay hindi nag-iisa. Ano ang ibig kong sabihin? Ibig sabihin, ito'y nagbubunga ng mga bagay-bagay. Halimbawa, matapos manampalataya ang isang tao sa Panginoong Hesus, na naisin nito na magpatuloy sa mga salita ng Diyos. Ang patunay na pananampalataya ay nagpapatuloy sa pagnanais na makilala pa ng lubos ang Panginoong Hesus. Alam po ninyo, sa aking karanasan bilang pastor sa loob ng apatnapung taon, natutunan kong pagmasdan ang isang tao na aktibo sa gawain sa loob at labas ng sambahan. Subalit, wala namang pagnanais na mag-aral at matuto ng salita ng Diyos. Ang mga taong ito ang isa sa mga nagdudulot ng panganib at suliranin sa iglesia o sa katawan ni Kristo. Sinabi rin ng Panginoong Hesus sa talatang tatlumput dalawa na ang katotohanan ang magpapalaya sa kanila. At sino ang katotohanan? Alalahanin po natin na ang tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang sarili. Siya ang katotohanan. Ang katotohanan ay si Jesus ang tagapagligtas ng sanlibutan. At sa sandaling manampalataya tayo sa Kanya at magsisi ng mga kasalanan, ganap na magkakaroon tayo ng kalayaan sa kasalanan. Magkakaroon tayo ng pag-asa, kapayapaan at katiyakan sa buhay na walang hanggan. Isang bagay lang ang hinihiling ng Panginoong Hesus sa atin, ang matutunan nating pagtiwalaan at ganap na ipasakop ang ating buhay upang lubusan nating malaman ang kanyang kalooban para sa atin. Matapos namang sabihin ni Jesus ang mga katotohanan na kanyang binanggit sa ikatatlumput isa hanggang dalawa, mabilis naman siyang pinukol ng mga katanungan ng mga Hudyong nagsasabing naniniwala sa kanya. Ayon sa ating binasa sa ikatatlumput tatlo, tinanong sila ni Jesus kung papaano niya nasabi na sila'y palalayain, samantalang wala namang umalipin sa kanila. Ang naging batayan ng kanilang katanungan ay dahil sa kanilang paniniwala na sila'y lahi ni Abraham. Sa banda, hindi naman nanahimik si Jesus sa kanilang katanungan. Sa halip, sinagot niya sila at ito'y mababasa natin sa ikatatlumput apat hanggang walong talata. Sa mga kasagutan ni Jesus, pinatunayan niya na sila'y nagsisinungaling ng kanilang sabihin na hindi sila kailanman naalipin ng sinuman. Ito'y malaking kasinungalingan. Ang salita ng Diyos ang nagsabing sila'y naging alipin ng ibang bansa. Naging alipin sila ng bansang Ehipto sa panahon ni Paraon. Sa panahon naman ni Nebuchadnezzar, sila ay naging bihag at alipin ng bansang Babylonia. At sa pagkakataong sinasabi nila kay Jesus na hindi sila naging alipin ng sinuman, ito naman ang mga panahon na sinakop at pinamumunuan sila ng imperyo ng Roma. Sa madaling salita, hindi sila malaya dahil sa kurso ng kanilang kasaysayan.
Sila'y nabihag at naging alipin ng ibang bansa. Tunay na hindi pa rin sila ganap na malaya sa pisikal at espiritual nilang kalagayan. Ganoon din naman sinasabi ng mga Hudyong kausap ni Jesus na sila'y galing sa lahi ni Abraham. Subalit, pinagtatangkaan naman nilang patayin si Jesus. Kasunod nito, sinabi sa kanila ni Jesus na alipin ng kasalanan ang taong patuloy na gumagawa ng kasalanan. Ako'y naniniwala na ganito ang nais iparating sa atin ng Panginoong Hesus. Kung tayo ay magpapatuloy sa buhay na puno ng pagkakasala, hindi malayo na tayo ay maging alipin din ng kasalanan. Ganoon pa man, alam natin na sa isang anak ng Diyos ay hindi na dapat magpatuloy pa sa pagkakasala. Kung kayo ay nakakagawa ng kasalanan, maaari tayong lumapit sa ating Amang nasa langit at ipahayag sa Kanya ang ating kasalanan. Ito'y malinaw na ipinahayag sa aklat ng Unang Juan, sa unang kabanata ikasyam na talata. Kung ipahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipapatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng kasamaan sapagkat siya'y matuwid. Nagpatuloy nga ang pagtatanggol ng mga Hudyong kausap ni Jesus sa kanilang paniniwala na sila'y anak ni Abraham. Ganito ang mababasa natin sa ikatatlumput siyam hanggang pitumput pito. Sumagot sila, si Abraham ang aming ama. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa, ani Jesus. Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin. Gayong sinasabi ko lamang ang katotohanang narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham. Ang ginawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Hindi kami mga anak sa labas, tugon nila. Ang Diyos ang aming ama. Sinabi ni Jesus, kung talagang ang Diyos ang inyong ama, iibigin ninyo ako sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako. Bakit di ninyo maunawaan ang sinasabi ko? Sapagkat hindi ninyo matanggap ang iniaaral ko. Ang diablo, ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang inyong ginagawa. Siya'y mamamatay tao na sa pasimula pa, kalaban ng katotohanan, at di matatagpuan sa kanya ang katotohanan kahit kailan. Kung siya'y nagsisinungaling, likas na ito sa kanya, sapagkat siya'y sinungaling at ang ama ng kasinungalingan. Ngunit ang sinabi ko'y ang katotohanan, kaya hindi ninyo ako pinaniniwalaan. Sino sa inyo ang makapagsasabing nagkasala ako? Kung katotohanan ang sinasabi ko, bakit hindi ninyo ako pinaniniwalaan?
Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Ngunit hindi kayo mula sa Diyos kaya hindi ninyo ako pinakikinggan ang salita ng Diyos. Madalas nating marinig ang kasabihang kung ano ang ama, yon ang anak. Ipinagpipilitan ng mga Hudyong kausap ni Jesus na sila'y lipi ni Abraham. Subalit hindi naman sila makakitaan ng mga katangian ni Abraham. Kaya sinabi sa kanila ni Jesus, oo nga't kayo'y lipi ni Abraham. Subalit hindi naman siya tinutularan. Sa halip, ninais pa nilang patayin si Jesus. Kaya sinabi ng Panginoong Jesus na hindi sila tunay na lipi o anak ni Abraham. Sa halip, sila ay anak ng Diablo, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sa Diablo. Bakit nasabi ni Jesus sa kanila ang bagay na ito? Sapagkat kung ating pag-aaralang mabuti, malinaw ang sinabi ni Jesus tungkol sa Diablo. Ang Diablo ay mamamatay tao, isang sinungaling at kalaban ng katotohanan. Ang mga katangiang ito ng Diablo ay tunay na ipinakita ng mga Hudyong kausap ni Jesus. Kaya walang pag-aalinlangan na ang kanilang puso't isipan ay pinaghaharian ng kasamaan na katangian ng Diablo. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa mga oras na ito. Salamat muli sa pagkakataon na ibinigay mo upang pagbulay-bulayan ng iyong banal na aklat. Muli ito po ay nagbigay sa amin ng kalakasan. Marami pong salamat sa oras na ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.